Ah, bangus! Tsaka pahiga, para pang YouTube. Bangus!
Aba!
Wala na. Oh!
Ay pa, oh, grabe!
Picture, picture. Tuyo. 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 Pwede pala tayo dyan pumwesto. Hmm? Pwede pala tayo dyan pumwesto.
Normal yung cholesterol, pero galing sa dati, ngayon, ang layo ng tinaas.
Siopaw.
Hindi, na, nasa normal pa, pero
Para pang ano, pang YouTube. Yeah, ah, laki.
Laki kuya.
Ano to?
Nasaan na? Isang inay. Saan na? Ayun.
Ah, laki oh.
Laki. Lapis. Lapis nga. Ay! Isang inay. <laughs>
Sa wakas.
<laughs> Hindi na, hindi na zero.
Sa wakas.
Ayun oh, laki oh. Ah, laki oh. <laughs> Sa wakas. Sa wakas.
Picture kita.
Ah. Ayun na. Ah? Ang paksiw. Ah, lakas-lakas na mag-alarm it. <laughs> Ang paksiw.
Ah, bangus! Oh, ah, hindi, ano? Bangus nga!
Bango.
Yes! <laughs> Bangus, bangus!
Hindi, bangus.
Bangus!
Aywa!
Aba!
Wala na uwian.
<laughs>
Wala na. Oh!
Ang pa, oh, grabe.
Picture, picture.
Ano ba yung picture ito?
Sa gilid. Teka.
Video. Ito, photo.
Hmm.
Yan. Okay, one, two.
Bangus! Tsaka video na pa, ano, pa landscape. Pahiga. Yan, pa ganyan. Para pang YouTube. Bangus, bangus!
Sana all. May bangot.
<laughs> Ayos!
Ah.
Oh!
Grabe, ang taba.
<laughs> Taba! Ang laki!
Oh, sa init siguro. Di ba nagtumagal ako dyan sa init? Oo.
Pag ano ka na tubig, mag, ano?
Hindi na. Hindi na. Hindi ko na, hindi ko na mamalayan. Nahihilo na pala ako.
May hilo ka? May gamot ako dyan sa hilo.
Sa init, kuya. Hindi, meron ako. Sa init, kuya. Mamaya, tignan mo, pag nagpahinga ka, doon mo mamalayan, mahilo ka. Sabi ko sa'yo, sa init. Hmm, sige ka.
<laughs>
<laughs> Okay na ako ngayon, recover na.
Ako, saan natanggal na?
Baka may ubod yan. Ano matawag sa inyo ng ano?
Bangus! Laki, oh. <laughs> Boy, picture nga.
Tara, cellphone.
Ay, nandun.
Sa akin.
Isay na lang.
Huwag ko i-post sa kwan.
Send mo sa... Hugasan ko lang ha. Para magandang tignan. Yes! Taba, no?
Ibang bungos yun ah.
Basta. Hihi!
Init talaga.
At tiyempo rin tayo sa wakas.